Magandang, magandang, magandang maulan na araw sa atin lahat, mga ka-smiley, pero masaya pa rin kasi andito ako sa probinsya at talagang napakalakas ng ulan, no? So maganda ang ating pag-uusapan ngayon, mga ka-smiley, dahil magsisimula na yun bukas at alam nyo naman na malapit na ang barangay election, no? So gun ban, yan, kung kailan magsisimula, ano mga dapat nyong gawin at ano mga dapat nyong tandaan. Yan. Kasi alam naman natin na kapag kayo po ay nahuli, ay talagang makukulong kayo. Yan. So panoorin mo ang video na to hanggang dulo, ipapaliwanag ko sa inyo. Naglabas na po, mga ka-smiley, ng resolution ang COMELEC. Yan. So makikita nyo yan sa internet. At sinasabi na magsisimula na bukas o di kaya mamayang 12:01 AM, August 28 hanggang November 29, 2023, ngayong taon. Yan, magsisimula na po yung gun ban. So, yun po ay in connection sa darating na barangay SK election. Yan. So, alam niyo, mga ka-smiley, paalala to sa ating lahat. Sana kahit lisensyado ay yung baril mo, kahit meron kang permit to carry, pagdating po bukas hanggang sa November 29 ay bawal niyo pong dalhin yung inyong mga baril. At expected nyo po na ang mga kapulisan natin, mga uniform personnel, ay sigurado po na magkakaroon ng mga checkpoint. Yan, mga random checkpoint, choke point, inspection yan. So, patuloy naman na ipaalala sa inyo na may kaukulang parusa na kapag ikaw ay napatunayan ay makukulong ka ng 1 taon hanggang sa 6 na taon. Yan. Yan yung lagi yung tatandaan, mga ka-smiley. So dapat kailangan mag-ingat tayo lagi. Huwag nyo nang dalhin yung baril ninyo, itago nyo na lang muna. At siyempre, lalong-lalo na yung mga walang lisensya, hindi naman lisensyado at wala pang permit to carry, at illegal pa yung baril mo, ay wag po. Kami po ay nakikiusap, nagmamakaawa na i-surrender nyo na po ang inyong mga loose firearm, yung mga baril na baril-baril ninyo na wala namang lisensya at hindi kayo authorized na magdala ng baril. Yan. And then, kasama na rin dito na pinagbabawal yung may mga private army, private security or bodyguard na hindi naman otorisado ng ating gobyerno. Yan. At kahit ikaw ay nasa hanay ng gobyerno, kung hindi ka inatasan na pinagbabawalan ka na magdala ng baril, hindi ka rin pwede. Bawal pa rin yon. So sana maliwanag po sa atin lang ngayon. Ulitin ko po, magsisimula po August 28 hanggang November 29 ngayong taon, 2023, ang gun ban sa atin dito sa buong Pilipinas.